Dito po tayo ngayon sa Old Testament, sa Mangangaral, chapter 3, verse 1 to 15. Dito po tayo ngayon sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon. May kanya-kanyang oras. Ang panahon ng pagsilang, ang panahon ng pagkamatay, ang panahon ng pagtatanim, at panahon ng pagbunot ng tanim. Ang panahon ng pagpatay at panahon ng pagpagaling, ang panahon ng pag-iba at panahon ng pagtatayo, ang panahon ng pagluha at ang panahon ng pagtawa, ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang. Ang panahon ng pagkakalat ng mga bato at panahon ng pagtitipon sa mga ito. Ang panahon ng pagyayakap at panahon ng paglalayo. Ang panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawala niyon. Ang panahon ng pag-iingat sa isang bagay at panahon ng pagtatapon. Ang panahon ng pagpunit at panahon ng pagtahi. Ang panahon ng pagtatahimik at panahon ng pagsasalita. Ang panahon ng pagmamahal at panahon ng pagkapuot. Ang panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Ano ang mapapala ng tao sa kanyang pinagpaguran? Alam ko na ang tinakda ng Diyos sa tao, iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pag-unawa sa ginagawa ng Diyos mula simula hanggang sa wakas. Alam kong walang pinakamabuti sa tao kundi ang magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya'y nabubuhay. Alam ko rin kaloob ng Diyos ng tao ay kumain, uminom, at pakinabangan ang bunga ng kanyang pinagpaguran. Alam kong mamamalagi ang lahat ng ginawa ng Diyos. Wala kailangan ng idagdag, wala ring dapat bawasan. Gayon ang ginawa ng Diyos upang ang tao ay magkaroon ng takot sa Kanya. Lahat ng nangyari ngayon ay nangyayari na noong una. Gayon din ang magaganap na pa. Paulit-ulit lamang ang mga pangyayari. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang mga salita ng Diyos.